Hello. Magandang araw o magandang gabi ho sa inyong lahat. Bale, may bago na naman tayong kwento. Sana pakinggan nyo hanggang dulo. Ako si Baste, 20 anyos at matagal-tagal na rin akong suki sa isang tindahan ng street food sa kanto namin. Kahit anong ulam namin sa bahay, hindi ko mapigilan ang pagbalik ko dito. Lalo na sa barbecue at isaw nila. Iba kasi ang lasa. Parang may kakaibang timpla na hindi mo mahahanap sa ibang tindahan. Ang nagtitinda ay ang dalawang matanda na mag-asawa, si Lola Manda at si Lolo Pepe. Tahimik lang sila. Hindi sila pala kwento. Pero palaging nakangiti. Laging sariwa ang paninda nila at kahit madaling araw ka pumunta, may bagong lutong barbecue pa rin sila. Noong gabing iyon, bumalik ako sa pwesto nila. Napansin kong mas marami silang paninda kaysa dati. May mga bagong uri ng karne sa kalan. Parang mas pula, mas malambot. Iho, gusto mo bang tikman itong bago naming ihaw-ihaw? Tanong ni Lola Manda habang inaabot sa akin ng isang stick. Agad ko itong tinanggap at kinagat. Malambot, matamis-tamis. May kakaibang alat na hindi ko maipaliwanag. Naku Lolo, tingnan mo oh. Mukhang nagustuhan ni Baste ang bago nating special, sabi ni Lola Manda habang tumatawa. Hindi ko alam kung bakit pero may kung anong gumagapang na lamig sa katawan ko. Kinabukasan, may balita akong narinig. May isa na namang nawawala sa amin. Ang pangatlong pagkawala sa loob lang ng 2 linggo. Pagka-uwi ko nung gabing iyon, hindi ko maalis sa isip ko ang lasa ng barbecue. Para itong may sariling alaala. Kumakapit sa dila ko kahit ilang beses kong inuman ng tubig. Habang nakahiga ako sa kwarto, may naamoy akong kakaiba. Parang nasusunog na buhok, sunog na laman. Nagtayuan ang balahibo ko. Hindi galing sa kusina namin ang amoy, kundi parang nasa labas ng bintana ko.
Dahan-dahan akong bumangon at sinilip ang labas. Sa ilalim ng poste ng ilaw, may dalawang parang anino. Si Lola Manda at si Lolo Pepe. Hindi sila gumagalaw. Nakatayo lang sila doon. Nakatingala sa bintana ko. Sabay biglang, <laughs> "Masarap ba ang barbecue, iho?" Napaatras ako. Ang boses nila, hindi boses ng tao. Parang sabay-sabay na bulong ng maraming bibig. Nang bumalik ako sa bintana, wala na sila. Pero ang amoy, mas lalo pang lumakas. At sa pintuan ng kwarto ko, parang may winiwisik na malapot na tubig. Natigilan ako na parang may pumipigil sa akin na gumalaw. Pakiramdam ko, matutunaw ang sikmura ko sa kaba. Dahan-dahan akong lumapit sa pinto. Pinakinggan ko kung may tao sa labas. Tahimik, masyadong tahimik. Pero may naamoy akong dugo. Hindi lang sunog na buhok o laman. May halong amoy na parang bulok. Nanginginig akong inabot ang seradora. Unti-unti kong binuksan ang pinto. Wala naman tao sa labas. Pero may kung anong malagkit sa sahig. Dugo. Napasinghap ako at napaatras. Sinundan ko ng tingin ang dugo mula sa harap ng pintuan ko. Umaakyat sa pader. Parang may humahawak dito at gumagapang paitaas. Sinundan ko ang bahid hanggang sa kisame. At nanlambot ang tuhod ko sa nakita ko. Si Lolo Pepe. Nasa kisame. Nakangiti. Pero hindi normal ang ngiti niya. Bukas na bukas ang bunganga niya. Abot hanggang tenga. Puno ng matatalas at naninilaw na mga ngipin. Baste. Masarap ba ang laman? Hindi ko na napigilan. Napasigaw ako. Sa isang idlap, bumagsak siya mula sa kisame. Pero hindi pa siya lumalapat sa sahig. Nagdilim na ang paningin ko.
Nang magising ako, ramdam ko ang bigat ng katawan ko. Nakahandusay ako sa malamig na sahig at nanginginig ang buong katawan. Wala na si Lolo Pepe sa kisame. Dahan-dahan akong bumangon. Pilit na pinaliliit ang ingay ng hininga ko. Lumingon ako sa paligid. Madilim. Tanging anino lang ng ilaw mula sa labas ang nagbibigay liwanag sa silid ko. Sobrang tahimik. At may narinig akong tunog na parang tunog ng mga butong nagbabaluktot. Parang tunog ng basang karne na hinihila. Sa gilid ng mata ko, may gumalaw. Dahan-dahan siyang lumitaw mula sa dilim. Hindi na siya si Lolo Pepe na matanda at mahina. Mas mahaba na ang kanyang braso. Mas matutulis ang mga daliri. At ang kanyang bunganga, mas malaki. Parang kayang lumunok ng isang buong ulo ng tao. Baste, anas niya. Habang dinidilaan ang naninilaw niyang ngipin, amoy na amoy ko ang takot mo. Hindi na ako nag-isip pa. Tumakbo ako palabas ng bahay. Pero mabilis siya. Sobrang bilis. Ramdam ko ang init ng hininga niya sa tenga ko. Halos madapa ako sa hagdan. Pero hindi ako tumigil. Mabilis kong binuksan ang pinto at lumabas ng kalsada. Malamig ang hangin, pero hindi sapat para tabunan ang matinding amoy ng bulok na sumusunod sa akin. Wala nang tao sa paligid. Gabi na. Pero kailangan kong tumakbo. Tumigil ako. Tumingin ako sa likod. Mali. Dahil nakita ko siyang papalapit. Ang mga mata niya nagliliwanag sa dilim. Ang katawan niya gumagapang na parang hayop. At ang mga kamay niya mahahaba, matutulis, handang sumunggab. Napamura ako at bumilis pa lalo ang takbo ko. Pero naramdaman ko ang malamig at matulis na kuko na dumapo sa balikat ko. Nahuli niya na ako. Nang mahigpit niyang hawakan ang balikat ko, ramdam ko ang matatalim niyang kuko na halos bumaon sa balat ko. Pilit akong nagpumiglas, pero napakalakas niya. Hindi ito laban ng tao sa tao.
Isang idlap lang, hinagis niya ako sa madilim na iskinita. Bumagsak ako sa putikan. Napuno ng dumi ang mukha at kamay ko. Pilit akong bumangon, pero naroon na siya sa harapan ko. Dahan-dahang lumalapit. Paste. Bulong niya. Ang dila niya, dumidila sa sariling ngipin. Huwag ka nang tumakbo. Hindi mo matatakasan ang katotohanan. Napasinghap ako. Anong ibig mong sabihin? Ngumiti siya. Isang malupit at mabangis na ngiti. Matagal ka nang kasama sa amin. Nanlaki ang mata ko at doon ko naalala ang mga gabi na hindi ko matandaan. Ang mga pagkakataong nagigising akong may bahid na dugo ang mga kamay ko. Ang kakaibang pagnanasa sa lasa ng karne. Ang pagnanais kong bumalik ng bumalik sa tindahan nila. Hindi nila ako hinuhuli. Isa ako sa kanila. Biglang nanlambot ang katawan ko. Huminga ako ng malalim. Ang amoy ng bulok na laman. Hindi na ako nadidiri. Nagugutom na ako. Napangiti ako. At sa harap ko, lumuhod si Lolo Pepe at tinapik ang balikat ko. <laughs> Halika iho. Marami pa tayong ihahanda para bukas. Sa dilim ng iskinita, may narinig akong yapak ng papalapit na tao. Isang lasing, pauwi mula sa inuman. Napatingin ako kay Lolo at napatingin din siya sa akin. At kasabay ng gutom kong pangil, ang malalim kong tawa ang bumasag sa katahimikan ng gabi. Kung nagustuhan niyo ang ating kwento, pasubscribe, like and comment naman po. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na video.